Alam ba niyo dito sa P C O, Presidential Communication Office, may problema rin. Dito lang sa Channel four may problema rito. Walang development dito kasi para dito nagpapalit ng damit kasi ang mga manager dito eh. Secretary Dave Gomez. Sir, gumalaw-galaw ka naman. Puntahan mo ang mga opisinang nasa ilalim ng P C O. Meron din korupsyon yan. Nakakahiya tayo sa totoo lang.
Sa isang live broadcast ni People's Television anchor na si Mike Abe, ibinunyag ng veteranong aktor ang umano'y korupsyon sa loob ng P C O.
Puntahan mo ang mga opisina nasa ilalim ng P C O. Meron din korupsyon yan. Ang magagalit, guilty.
Ayon kay Abe, hindi maayos ang gusali at maintenance ng istasyon kahit na may budget naman ang ahensya. Dagdag niya, kailangan ding linisin ng P C O dahil sa pagpapalit-palit nito ng managers. Sa official social media page ni Abe na Mike Abe Opinions, sinabi nitong umalis na siya sa P T V, I B C thirteen at Radyo Pilipinas.
Pero ito po ang nangyari. Hindi na po ako pinayagan at madalit sabi, umalis na po ako sa P T V four, People's Television, Office of the President, at I B C thirteen, kasama na ang Radyo Pilipinas, under ng Presidential Communication Office. Si P C O Secretary Dave Gomez po ang ayaw na or nagpatigil. Ayan ho, ang tamang nagpatigil. Ayaw na ng, ayaw niya sa Mike Abe Live. Dalit sabi, yung P C O, Office of the President, na si Acting Secretary Dave Gomez, ang dahilan po kung bakit hindi na ninyo ako mapapanood sa Channel four. Ayaw niya yung aking pagsasabi ng totoo. Ayaw niya yung aking format kung paano ko ini-expose ang mga problema ng ating bansa. Yan po ang totoo. Okay? Alam po ninyo kung bakit ko sinasabi ito. Kahapon, ito sa aking programa, Mike Abe Live, alas nuwebe yan hanggang alas diyes araw-araw. Tatlong taon na. Anniversary pa ngayon, three years anniversary ngayong araw na ito, ang Mike Abe Live sa telebisyon. Kahapon po, in-expose ko yung mga katiwalian Kasi tumusuporta ko kay Pangulong Marcos tulad ng sinabi ko. Si Pangulong Marcos mismo, B B M, inexpose niya ang katiwalian sa gobyerno, especially sa Department of Public Works and Highway. Ghost Project, substandard at mga, mga katiwalian, anti-corruption si Pangulong Marcos. So akin pong sinusundan yan, voluntary. So ang Pangulo nagsalita na, unang-unang Pangulo ng ating bansa na umamin na mayroong korupsyon. Napakaganda po nun kasi may pagmamahal siya sa bayan. So ako voluntaryng sumusunod dyan dahil yan ang kailangang solusyon. Sabihin natin ang totoo. Ginawa ko po sa P T V at sa Mike Abe Live sa telebisyon na pati sa P C O at Channel four, P T V four, meron ding korupsyon. Kasi ho, talagang kawawa yung istasyon na yan. Tiniis ko lang, nagtiis lang tayo ng ilang panahon, akala ko ma- maayos nila. May mga gunita, in-expose na ho ni Senador Raffy Tulfo yan, na talagang parang hindi istasyon ng telebisyon ng Office of the President. Daming kulang, lalo na ngayon. Tumutulo ang mga kisame nila dyan, walang aircon ang mga opisina. Ang estudyo, dadalawa, yung isa madalas sira pa, isa na lang ang estudyo. Maraming problema ang mga empleyado dyan. Napaka magulo, kawawa yung mga empleyado at ang Channel four. Tatlong palapag po yung building. Mula sa ground floor hanggang third floor o hanggang fourth floor, tumutulo dyan. Bumabagsak na yung kisame dahil sa pag-umuulan. So kulang sa maintenance, maraming problema. Pero bakit nakakaganon? Nasaan ang pera ng pang-maintenance ng kailang opisina? Bakit laging walang aircon? Kung may aircon man, laging napakainit sa studio. Kung nyo mapapansin, no, ako pa yun nandyan pa eh. Nagpapaypay ako habang ano, kasi talaga hindi ko matiis ang init. Eh siyempre, naka-coat and tie tayo dahil television tapos walang aircon. Para tayo magbubroadcast ng matino. Marami po kawawa ang telebisyon ng bayan. Kawawa ang mamamayang Pilipino. So ako po'y nanindigan na bago natin i-expose ang katiwalian sa ibang opisina, baka sabihan ako na Mike, magsalamin ka. May problema rin sa P C O, may problema rin sa Channel four. Kaya yun naman ang aking ginawa. Inuuna ko na sabihin may korupsyon, may kapabayaan, may problema sa P C O.
Bago ko sana isunod ang iba pang mga opisina na may problema dahil ang gusto ng Pangulo, i-expose yan. Kaya nga siya nagsumb- nag, nag, naglabas ng isumbong mo sa Pangulo. Hindi lang yan flood control program. Lahat ng gusto nating isumbong, isumbong natin. Ako ang maitutulong ko, sabihin ko sa national television kung ano ang problema ng P C L, P C O under Secretary, Acting Secretary Dave Gomez. Pero ang ginawa po niya, pinatigil yung programa. At hindi po ako ah, nanghihinayang dyan. Sinasabi ko lang po sa inyo ang totoo kung bakit hindi na niyo ako maririnig at makikita sa P T V. Dahil ayaw ko po ng ganon. Gusto nila magsinungaling ako. Gusto nila pagtakpan ko yung nakikita kong tumutulong opisina. Mainit na opisina. Saan ka nakakita ng studio ng Office of the President walang aircon? May aircon minsan, minsan madalas wala. Naku, kung pupunta ko kayo, nakakahiya. Kung pupunta kayo dyan. Tingnan niyo yung mga kisame dyan. Nakangiti, nakabuka, basang-basa. At ang mga upuan dyan, mga bihir. Naku, kung mapapailing ka. Parang hindi istasyon ng Office of the President. So yun ho yung purpose. In-expose ko yung posibleng korupsyon sa P T V kaya hindi naayos ang maintenance ng technical department, hindi naayos ang kabuhayan ng mga tao dyan, hindi naayos ang mismong opisina. Bakit walang aircon, walang napakarami ho ng problema dyan. Eh, media po yan eh. Di ba? Dapat ang media ay maging halimbawa ng magandang opisina dahil Office of the President. Magandang uh, istasyon dahil nagsasabi ng totoo. Nagsabi lang po ako ng totoo ng napakaraming problema sa Channel four. Pero ang ginawa po ng si Secretary Dave Gomez na acting secretary ngayon ng P C O, pinatigil yung aking programa. Yan po ang totoo. Pero ako, hindi po ako nanghihinayang. Kasi may prinsipyo ako. Nasabi ko na ho yung problema nila. So, kaya nila ako patigil, pinatitigil, gusto nila akong sakalin. Gusto nila akong pagbawalan. Pinipigilan nila akong magsalita. Kasi kauumpisa ko pa lang natalakayin itong mga alleged corruption at problema ng P T V under Secretary Gomez. Pero sa halip na ako'y tulungan at ayusin kung anong problema, ang ginawa, ipinatigil ng programa na parang diktador. Higit pa sa diktador. So ang gusto, sa akin personal na opinion at analysis, ang gusto nitong Secretary Gomez, huwag akong magsabi ng totoo.
Gusto niya pagtakpan ko ang mga kalokohan sa P T V. Gusto niya pagtakpan ko at maging magbulag-bulagan at magbingi-bingihan ako sa nangyayari sa kanyang opisina kahit bago pa lang siya. Kung inyong nasusubaybayan yung aking paliwanag sa telebisyon nung isang araw, ah, hindi ko, hindi ko sinabing siya ang may problema. Sabi ko lang, ayusin mo. Alam kong bago siya. Pero sa halip na ang tugon ay dapat ayusin yung problema ang aking sinasabi na nasa ilalim ng kanyang opisina, ang ginawa, pinatigil yung programa. So ang ibig sabihin niyang pinatay niya ang malaya kong pamamahayag, ang paghahayag ko ng mga katiwalian sa gobyerno na gusto ng Pangulo, dahil ang Pangulo hindi naman ho talaga mamomonitor ang lahat niyan. Yung aking ginagawa ay voluntary para makarating sa Pangulo at makarating sa taong bayan ang nangyayari, para sa ganun ay mabigyan ng solusyon. Pero pinatatahimik nila ako dahil nga pinatigil ang programa, ibig sabihin niyan, gusto akong patahimikin. Ay, hindi po pwede yun. Pangangatawanan ko po, mga kaibigan. Paninindigan ko ang aking nakikita, ah, ang aking sinabi. Merong kapabayaan ang P C O management. Hindi lang ho yan Channel four. Puntahan nyo yung mga opisinang under niyan. Philippine News Agency, Philippine Information Agency, Radyo Pilipinas, at yung lahat ng mga istasyon nila dito at sa mga probinsya. Kawawang-kawawang kalagayan nila kumpara sa mga private station, private company. Pero dapat hindi ganon. Dapat mataas ang standard ng communication ng Office of the President. Kasi nga, Office of the President. Magpunta kayo sa iba't ibang bansa sa mundo na ating ginagalawan, na kontrolado ng gobyerno ang television at radio station. Wala kayong makikitang palpak. Napakalinis ng opisina nila, maganda yung building, air condition twenty-four hours, at maayos ang communication, maayos din ang sweldo at kita ng mga tao. Maganda ho ang patakaran. Puntahan nyo yung malalaking istasyon ng telebisyon at radyo sa buong mundo na kontrolado ng gobyerno, matino, kasi mukha ng Pangulo, mukha ng gobyerno ang nakasalalay kapag matino ang istasyon ng Office of the President. Eh dito sa Pilipinas, mga kaibigan, sa tatlong taong ko na dyan ho sa P T V, alam pagbabago. Pabulok ng pabulok yung opisina. Kaya nga ito na nga tumutulo. Nung isang araw binaha pa, kaya walang ilaw yung isang studio. Marami po, pati mga empleyado dyan. Alam ba niyo dyan sa Channel four? May empleyado, twelve thousand, fifteen thousand ang sweldo, fifteen years, ten years. Tumanda na dyan sa Channel four, ganun ang sweldo. Kawawa ang mga tao dyan. Yung mga sasakyan dyan sa Channel four, hindi na ho pinatatakbo kasi hindi nakarehistro. Wala daw pera. Yung kailangan ng mga make-up artist dyan, na pag-make up sa mga guest at saka kung ano-ano kailangan, pag humingi ng pera, wala daw silang pera ang, ang gobyerno. Wala daw pera yung management, yung P T V. Lahat ng kailangan, pati upuan, lahat-lahat.
Isipin na yung, saan ka nakakita ng newsroom, opisina, walang aircon, pag umulan tumutulo. Yan ho yung totoong problema. Hindi po ito paninira, pagsasabi ng totoo. Ang layunin kaya ko sinasabi ng totoo ay para mabago, para ayusin nila. Lalo na ngayon panahon ng deliberation ng budget to, pwede yan. Hindi ito paninira. Pero ang dating kay Secretary Gomez na tinawagan pa ako, tinawagan po ako kanina. At yan ang sinasabi niya. Dahil daw sa ginawa ko, in-expose ko yung mga nangyayari sa P C O, ang ginanti niya, ipinatigil yung program. Di ba? Ano? <laughs> Pero hindi po ako nanghihinayang. Ang akin dito, sinabi ko yung totoo, ang ganti nila, ipatigil yung programa, gusto nila akong sakalin, o edi aalis ako. Iniwanan ko na. Hindi na po ako babalik dyan. Ayaw kong magbulag-bulagan, ayaw kong magbingi-bingihan. Gusto ko bilang mamamahayag, ako po ay thirty-eight years nang nasa broadcast industry. Gusto ko'y malayang pamamahayag. Hindi yung tayo pagbabawalan dahil in-expose natin ang katiwalian.